So ito, bago natin kabit yung insulator natin, testing, tinesting ko muna ng lighter, sinilaban ko. Ito yung ordinary, yung nabibili sa hardware. Meron yan yung kabilaan pa eh. Yung pareha silver. Susubukan natin ah. Yun, kita nyo naman, nade-deform. Ang bilis. Ito, ito, ito. Halos maubos na eh. Diba? Yun, oo. Halos mabilis maubos. Ito isa. Ito yung sa atin. Nag-aano rin to. Kaso kailangan nyo tanggalin plastic. Nasusunog din siya pero may mabahong amoy. Kaya pag magba-burning to, malalaman nyo agad kasi mabaho yung amoy. Tsaka matagal siya masunog. Hindi agad sunog katulad ng isa. O, dito. O, di ba? Isa pa. Pero pag binabad niyo yan, yan, sunog yan. Yun o. Yung usok. Usok niya. Yung magbibigay sa inyo ng warning na, oh, sakit na sa kamay. <laughs> Na nasusunog na. Ito, mabilis talaga masunog. Yun o. Naubos na nga to kanina, malaki to eh. Tinetesting ko eh. Oh. Kulay puti yan. Ninipis agad. Ito makapal, matagal. So kabit na natin to. Yan, wala pa rin tayong magawa. Pagtapos maglinis ng makina, konting linis, semi lang, mga plastic lang tsaka rubber. Tsaka tong konting aluminum na may asin, tinanggal ko. Ito, kabit natin to. Maganda tong insulator na to, ten millimeter heat shield. Tapos may self-adhesive siya. Sariling pandikit. So kortehan ko lang, dito ko sasalpak. Siguro sundan ko na lang to, no? O hindi, mas lakihan natin. Paano ba? Siguro sundan ko na lang to. Kasi paglalakihan natin, baka makita sa labas eh. Ewan ko lang, no? O makikita. Ay hindi, hindi siya makikita. May takip kasing ganito. Pwede siguro dito, no? Doon natin lalapat. Or pwede dito lang din, hanggang dito. Ano ba talaga? Hanggang dito na lang siguro kung ano korte nito. Dikit natin dyan. Tapos pati dito sa loob yan. Pwede tayo maglagay dyan. Meron na nga eh. Ay, meron na pala. Ito. Pero parang baliwala eh. Siguro takpan din natin dyan. Pwede. Tingnan natin. Sa likod. Pwede kaya sa likod. Pwede sa likod. Or dito, no. Kaso nakafix kasi ito. Tatanggalin ko pa yung carpet. Ang hirap. Dito na lang muna. Sukatin ko dito. Yan, oh. Kaso hindi ako magaling mag ano eh. Sukat. Bahala na. Tatanggalin ko sa ano to. Ito mismong stock insulator niya. Kaso nadudurog pag inaangat ko.
Tatanggal to eh kasi yung kay Mark seventeen W niya, walang ganito, kinuha ko pa kay F C. Ako lang din nagkabit. Eh no, nadudurog eh. Kasi gagawin ko sana ng pattern to eh. Wag na. Baka masira pa lalo. Okay na yun, ganda na eh. Ano na lang, didikitan ko na lang palabas to. Kapakapain ko. Ang tinanggal ko na oh. Ito na siya. Dinikit ko ng ganyan. Ang dikit pala nito, grabe. Dinikit ko na din, ika-cutter ko na lang to. Madikit to. Oh. Oh. Ha? Oh. Cutter ko na lang siya para sumunod. Hindi ko lang napakita sa inyo kasi ano eh, tatagal pa tayo eh. Imagine niyo na lang, di ba? Pero ayan oh, kapal na. Mukhang hindi na to masyado mainit. So wait lang. Ganda na to. Yahoo! Ayoko kasi nung walang pandikit, mawawala sa pwesto yun. Ito meron. Diba? Mura pa. Gumagabi na, gumagabi na. Ayan oh, barok-barok lang yung pagputol ko. Ayun, oh. Hindi pantay. Pero hindi naman niya makikita eh. Tsaka ang kapal niya no. Yan. So sara natin. Yan natin kung sasara. Ay, ang hirap na. <laughs> Kailangan didiin natin to. Ang kapal ni. <laughs> Layo. <laughs> Teka, titignan ko sasara. Ang kapal na kasi. Wait, wait, wait. <laughs> Yun, sumara naman siya mga boss. Pasensya na kayo, madumi. <laughs> Ito yun sa stock na insulator. Ayun, nandudurog. Kaya hindi ko na pinuwersa tanggalin. Baka mapunit eh. Ayun, oh, ang lambot niya eh. Wala naman yung silver na lumabas. Ano to? Sobra. Paano ba balik to? Yung ganyan nata. Ewan ko, paano ibalik to? Mamaya na yan. Wala naman yung silver na lumabas. Okay naman. Ayos. Then dito, mahirap na nga lang siya isara. Pero sumasara pa din. Dito yan. Ah, hindi nga labas. Hindi nga kita eh. Dapat nga ata, sinobrahan pa natin dito eh. Hindi siya kita. Dapat nga ata hanggang dito eh. Dito kaya lagyan ko rin. Ah, meron na dito eh. Yung parang foam niya. May foam kasi ito eh. Yun oh. Nilagyan nila yun oh. Pwede rin siguro. Kung gagawin ko na lang yung kabila. Tingnan natin paano bubukas to. Matigas na eh. Tigas niyan eh. Oh, bumubukas pa naman. Pero ang hirap niya nang ano, isara yun oh. <clears throat> Yun, kailangan talaga lakasan mo. Kasi nga kumapal. ten millimeters ba naman dinagdag natin. Yan, buksan ko kaya, pakita ko sa inyo. Oo nga, sige, buksan natin. Ano nag-iitsura. Ay, Diyos ko, hirap din buksan. Tumigas. Lalong tumigas. Eh, Angat natin. Ayos naman. You know, kumorte siya. Ayan, ito yung mga ano niya eh. Dadaanan niya eh. So, talagang kuha niya lahat. Kasi yun, yung stock insulator, pag sumuot ka sa ilalim, kita mo na yun. Ito, ito na yung kita mo ngayon. So, siguro yung sobra, lagyan ko dito. Pero meron na rin. Pero maganda ang lagay tayo. Diba? Punasan muna natin. Ito yung mga sobrang tabas, dito ko nilagay. Yan oh. May dikit naman siya eh. Tapos ito rin. Yan. Ano yan? Dito, dito. Itong buong yan. Hanggang dito yan, meron yun oh. Tansya-tansya na yun. Ito, sobra din. Hindi ko na lang napakita sa inyo paano ko nilagay. No? Wala kasi akong pang setup sa stand. Meron pala, nandun. Hindi ko lang ginamit. <laughs> Nasaan na yan? Meron ako eh. Nasaan na yung stand ko? Ay, ito, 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 ito. Ay, <laughs> bumili pa ako. Hindi ko naman ginagamit. <laughs> Ang hirap kasi, ang tagal eh. Tapos kukuha pa tayo ng angulo. Yan, dito nilagay mga sobra natin. Nakadikit naman yan. Meron na nga ito yung built-in. No? Pero manipis eh. Maganda nga pati sa ilalim nito. Sa ilalim nito. Dito lang kasi yun. Hindi, hindi pa kuha lahat eh. Maganda, meron pa dito. Pwede pa tayo maglagay doon. Kung may sobra. Yan. Ito, itong material na to, hindi ito nasusunog. Silaban mo ng lighter, hindi, hindi siya mag-ignite. Na-try ko na rin. Pwede siguro upload ko no, next time. Oo nga, no, para meron tayong extra proof. So, doon na lang. Pagod na pagod na ako. Para alas dos ako nagsimula. Ang nagawa ko pala, linisin to. Tapos maglagay nito. Pinturahan ko pa yung rims ko. Yun yung pinapalitan ko. Kasi yung order ko bilog. Hindi pala bilog yun. So, niram ko muna yung stock rims ng seventeen W. Yan. Kinabit ko. Ay! Pero sarap magkalikot eh. Parang exercise ko na rin. Grabe pawis oh. Kabit ko lang doon. Pero so far, napakasulit nito. Ano ata to eh. Uh, tatlong metro binili ko. Parang five hundred. May kasama siya adhesive. Kasi pag yung walang adhesive, paano mo lalagay dito yun? Papatong mo. Lalagyan mo ng tape. Lalagyan mo ng glue. Hindi yan pwede. Matutunaw yung glue ron. Ito napakaganda. Hindi pa nasusunog. Kaya banatan ko lang doon, no. Then, ay dapat pala nag-trace na rin ako. Siguro doon. Ayun, meron na nga rin yung itim na yun. Kung ano na lang yung malalagyan natin. Kasi iba, hindi, hindi talaga pwede singitan. Ito, bote pwede. So, ito yung tsura niya, oh. Yan, kailangan talaga i-cut kasi hindi natin malalak yan. Yan, nilapat ko na siya dyan. Nakadikit na yan.
Dikit. Pag tinanggal mo yan, wala, tapon na yan. Kasi hindi, wala na siyang pagdidikitan. Ang ganda niya, lapat na lapat. So cut ko lang to. Bara-bara cuts. Bara-bara cuts na nandito. <laughs> Hula-hula. Pak! Dito siguro ako magsimula. Parang ganyan. Yan, oh. Ay, dumidikit. <laughs> Dumidikit mga boss. Yun, oh. Dikit kasi. Oh, wait lang. Kortehan natin to. Sabi sa inyo, barok-barok cuts. Ayun, hindi pantay. <laughs> Hindi pantay. Ayun, oh. <laughs> Ang pangit. Pero dumikit na siya. Ito yung sobra. Hindi ko alam kung saan didikit. Dito siguro. Kaso parang wala akong madidikitan. May mga wiring kasi, oh. Dito siguro. Ito na lang. To, to, to. So may wiring. Baka tamaan. Safe naman to. Hindi yan makakasunog. Balak ko din, tanggalin ko kaya tong carpet tapos lagyan ko pa dito. Pero parang no need na eh. Parang no need na eh. Dito kasi nararamdaman ko sumisingaw pataas eh. Lalo na dito. Kaya nilagyan ko to. Yan. Yan, ang kapal niya, no. ten millimeters yan. Nakadikit na yan. Tagos yan dun. Wait lang. Sayang to eh, kung tatapon. Ito siguro lagay ko sa likod. Sa flooring. Dito kahit di na eh. Wala akong naramdaman na init dyan. Ito mga boss, kaya sa tapon ko, ayan, dumikit pa siya. Hindi lang talaga maganda yung pagkakadikit ko. Pero ayan. Ayan siya. Kaya sa tapon natin, gana pa. Then ito, mahirap to isara kasi nga kumapal. Sa una lang. Mahirap sara niyan, layo oh. Didiinan nyo dito. Kaya pa naman. Ayan. Uh, kumaya pa. Dito rin. Eh, oh, didiinan nyo talaga. Diinan nyo. Yun. Kumana. Ayos, di naman kita. Di naman siya kita. Sa simula lang yan. Ayun, ito may insulation natin. Maganda nga kung sa pinaabot ko sa taas, ayun, may siwang pa dun, no? Tirahin ko pa kaya, no? Dito, sa gilid-gilid nito. Pero feeling ko ayos na yan, eh. Tsaka dito. Taas niyan. Maano kasi umangat. Feeling ko hindi na masyado mainit. Pag uminit pa, maglalagay ako dito. Dito, dito. Sa ilalim nito.
Ayan ito. <laughs> Kaila, kaso naka ano to eh. Naka rugby. Tatanggalin pa natin to. Or sa ilalim na lang nito. Tapos, bili pa tayo isang matting din. Ito yung panghuli. Ito kasi original na Suzuki. Suzuki matting. O siya, yun lang. Wala na akong ibang gagawin dito. Pagod na ako. Sana gumana. Pero ang ganda ng lapat niya. Tingnan mo. Diba? Ang ganda ng lapat. Hindi ka na mahirapan magdikit-dikit or whatever na tape pa kailangan mo. Meron na self-adhesive yan. Kung maganda lang pag-cut nyo, magmumukha talaga O E M. Yung gusto nyo, sakto nyo rin sa stock. Pero ito, pinasobrahan ko para talaga sarado. Hindi naman din siya kita pag binabayan. So yun lang mga boss. Next time, um, bala ko tanggalin to. Palitan ko. Siguro after three months na lang pag tapos na yung warranty eh. Baka kasi mawala ng warranty. Kasi gusto ko ibaba yung, yung seat. Kailangan lang matanggal to para sasagad. Ano pa? Ah, uh, yung ano pala, yung rims pipinturahan ko. Tapos lagyan ko ng mga silicone dito. I-leak test ko ulit kung meron pang leak. Pero inayos na nila to eh. Para may nakita ako. Ayun, nadagdagan ng plastic. Diba? Ano siya. Ito pala, hindi ko pa nalinis. Linisin din natin to. Siya to, madumi pa eh. Hindi ko na pinalinis niya para makuha ko na agad, diba? Oh, yun na muna mga boss. Alas sais na ata, grabe. Dami ko pang gagawin. Hindi, hindi pa naro-road test ng malayo. Parang silang Cavite lang to eh. Tsaka sa Laoag. Pero type ko tong black. Hindi halata yung dumi. Sana makabili ako ng lalagyan dito. Ceiling compartment ata. Siya, daldal ko na. Yan na muna. Pagod ako sobra. Pero masaya. Ayos.